Karon grabe man ang mga pakyaw karon ay. Mas grabe gyud
Taxi.
ang diha sa kuan Gensan karon ang mga tricycle.
Bintog sulit.
So wala siya kuan, wala na siya consideration gud sa mga taripa. Kag tag 10 pesos ba ang standard karon or minimum 12
Sa
sa Gensan?
pamasahe?
Oo.
Tricycle?
Oo.
15.
Ah, 15 na.
Kung naka sa city, pero gikan kag kuan, 20.
Pero kung 15 siya, dili po na gina-honor kaayo ang 15, no? Makasagaran mo yun mga, asa ka, boss?
20.
Kaya dito ko sa may kuan, lagaw.
Na. Pila imong hatag.
Pilay hatag. Ah, pag iyong pilay hatag, ibig sabihin pakyaw na siya. Bihira jud kaayo mayon na, o sige, tala, sakay, ana.
Kung naara ka sa downtown nya, within lang ka sa 15, pero kung limbawa from Malakas to kuan downtown 20.
<clears throat> I think worst, pinaka worst gyud nga kanang transportation system diri sa Gensan ang mga tricycle. Ano na na siya, kanang known na na siya. Wala may masakitan ana may kag worst <laughs> kay known man gyud na diri sa Gensan. Tanan pakyaw. Ay nako.
Gani.
Kaingon gyud ka nga grabe gyud ang kuan, grabe gyud ang oo.
KC from KCC to kuan Malisido.
Wala gyud siya makontrol. Ingon nila ang tricycle sa Gensan mga around 40,000 daw kuno na ka units gadagan. Pero halos 60% ana kolorum.
Oo, kolorum daw.
Kolorum, ibig sabihin walay prangkisa. Ano na yung problema sa General Santos, murag nag-ano ba, nag saan pag-control
Nya from other kuan, other municipalities ang kuan ubang drivers. Ibilin lang nila daw dira sa na sila bilinan.
city limit or something like na
Oo nya pagkaugma balikan ra nila. <laughs>
ano sa kalisod po na sa panahon karon, pero
Ang uban po di ra matulog silang tricycle, di mga uli, di mamauli.
wala siya sa kalisod sa panahon ba. Kaya naanda na lang. Ang kuan ana is political will gud sa mga kuan, sa mga sa gobyerno nga saan pagkontrol ana para maproteksyonan pud unta ng mga kuan kanang mga sumasakay ano abuso kayo, puro pakyaw na may prangkisa nga standard unta nga rate.
May nga.
Ay nako.
Pila ang afternoon.
Ay, good afternoon. Okay, thank you.
Pila ang may KCC. Ikaw ra isa no? Patog Malisido.
Adong, malisido dong, malakas.
Ah, diri na.
50. Ah, wala na musugot ana eh.
<laughs> Kani pod ang problema diri oh.
Wala musugot.
Naa ta sa
60, di gyapon na. Kasugod na sila traffic okay.
Rotonda.
Nagkaana na.
Rotonda sa General Santos, pero most sa mga tao dire dili ka mao mogamit og rotunda oh.
Do not know.
Unsa naman ni politiko?
Agoy, mao di ang naay kuan.
What's so special about these people?
Mao di ang naay ano oh. Labi na ko ga sugod nag traffic traffic.
Kinsa man to? Kinsa man to nakaway-kaway? Ah, kaya nila eh. Ya, pwede na ta ani?
Wala na tong uban, eh, isunod ra to kay kuan.
Okay.
Bantay. Isunod ra tong uban na open ra gani ilang windows.
Sige, bason unta mababa ang palaliton atong mga tawhana kung politiko to. <laughs> Katabang to sa atoa.
Abi na ko kuan kanang ingko na nang nagsugod nag traffic kay nagkahinay na og kuan kana ang congestion.
<clears throat> Oo. Tagaan na to sila. Tagaan to sila priority nga makauna sila kay ang pagpa-implementar sa mga balaod nga baso na lang unta mobaba ba dakog tabang <laughs> sa publiko. Pero kung unsa ko ning ABC nga murag uktol-uktol oh. Iyang brakes. <laughs> Bason unta makatabang tong ilahang pag ari sa Gensan nga mugwapo ang panginabuhi sa mga tao. Mao ra ni problema lagi oh, kaning sa rotunda sa Gensan. Wala pa gyud ma-educate in taon ang mga tao sa paggamit aning rotunda. Dako kay akong nawong. <laughs> Hi. Nami sa kuan sa tunga sa rotunda oh, ga traffic.
Makita mo dara?
Amot ani eh. Tanggalo na lang ni rotunda unta. Ilisdag traffic light. Siguro niya.
Bantay.
Unsa man ani mo lusot lang sa apod mi, maluoy mo.
Bantay.
Oh, ana na. Okay, thank you. <laughs> Ay, nakalibog na lang yung tao ning kuan katong traffic aid dito. Unsa iyang buhaton kay kuros-kuros ang sakyanan sa rotunda. Malay dapat pagtuon at pansin ng rotunda diha. Kay naay panahon nga alos di wa gyud movement ba, naglock.
Katong naadto tag kuan Cabo Verde no, gamay ra mo gito nga nasyon ang Cabo Verde, pero ang mga tao kabalo sila sa paggamit. Pag naa ka sa inner lane, bahala na masigag tuyok-tuyok diha ka kapulo ka 20, wala gyud mo galaw anang sa outside. Kay right nimo na nga naa ka sa inner lane nga magsige kag tuyok ana until maka-exit ka. Mao man gunay tama na gamit sa rotunda dire kay ana maano na lang ka wala may proper education gud. Cabo Verde gamay ra kay na lugar pero kabalo sila mogamit og rotunda. Mao gyud na naay panahon nga magsige na nagtuyok gud ka observe ko ka tatlo ka upat. Wala gyud movement ang outside nga lane. Basta mo galaw ang inner. So ibig sabihin ang priority nga mo exit kung nakasulod na ka sa inner lane sa rotunda, ang inner lane jud. Karon kay ang inner lane mo hunong ang inner lane kay mo agi tong sa outer.
Kuan, paisugay mo guna dire.
<laughs> Ikaw na unsa ka gabuhat-buhat ang rotunda pero wala ta gabuhat og kanang educational drive ba nga unsaon paggamit ang rotunda. <laughs> Wala na traffic aid dito na no, murag kuan lang. Wala gan not even kuan gani traffic light no sa Cabo Verde.
Wala. Tapos naa gyud sila bus stop. Gamay ra gyud sila kaayo no, kanang ang sakyanan mo agi ron after pila pa 3 minutes naka na ay mo agi.
Pero nalay kuan dito kanang sa kagamay nila nara behavior ang mga Cabo Verdeano nga mag muhunong desto nga magistorya <laughs>
Okay, wala may tawong, wa may laing miagi nga sakyanan.
Maghunong sa tunga magistorya nay. Ay.
Tapos bisag kuan naagya po'y bus stop.
<laughs>
Nga dili gyud pwede mo hunong sa lain didto ra gyud.
Gani, daghan kog mga amigo sa kuan Cabo Verde. Hola, buenos dias. Carla, Paulo, Manuel Monteiro.
Bom dia.
Bom dia. Bom dia, amigo y amigas en Cabo Verde.
Bom dia.
<laughs>
Ano na ron oh? Bonoit na. Tama to, Bonoit?
Botard. Boa tarde. Boa tarde.
What's this?
It's It's a checkpoint, Comelec checkpoint.
Stop.
It's a Comelec checkpoint.
Naka-video ba ako?
Ay, good afternoon.
Afternoon.
Checkpoint lang po.
Ay, sige, okay lang.
Sige sir, thank you.
Thank you, thank you.
Salamat.
Yang routine adlaw ba eskwelahan ni.
Are we feeling safe? <laughs> We should be feeling safe kay naa may checkpoint. Ang checkpoint dapat it should serve its purpose nga to protect the community against mga dili mga maayo nga mga tao. So, salamat sa mga tarong nato nga mga pulis nga nagserbisyo to keep us safe always.
Dong, I-drop lang ko dira.
Yes, of course. So thank you, PNP. We still believe in you. We still believe in our armed forces of the Philippines to protect us. We trust you and we believe in you. Thanks, PNP. Thanks, AFP. Okay.
Okay.
Thanks for bearing with us in our drive and we thank the Lord kay naabot kami diri sa simbahan sa among destination nga safe.
Because, Stick dito.
Diri na lang ko kutob, mga igsuon, ug daghang salamat sa inyong pagsubaybay kanako. Happy Saturday. O nga magpreparar kita, mga igsuon, para sa atong pagpanimbahon ugma kay we need to be at the church to praise and worship God. So, bye-bye. Thank you.